Kumusta mga kaibigan? Welcome back sa ating channel. Ako si Bong at sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang aming mga karanasan bilang foreign teacher dito sa Bangkok, Thailand. Alam ko na ang iba sa inyo ay nagtataka kung paano kami nakakahanap ng kasiyahan at koneksyon kahit malayo sa pamilya. Kaya't samahan niyo ako sa isang araw ng aming buhay dito sa Thailand. Ang pagiging foreign teacher dito sa Thailand ay isang kakaibang karanasan. Sa kabila ng saya ng pagtuturo, syempre, may mga pagkakataon ding makaramdam tayo ng lungkot at homesickness, kaya naman pinipilit namin maging aktibo at makahanap ng mga bagay na magpapasaya sa amin. Isa sa mga paborito naming gawain ay ang Bible study. Bawat Sabado at Linggo, kami ay nagtitipon-tipon para magdasal, mag-aral ng Bible at magbahagi ng mga karanasan. Ito ay isang napakagandang paraan para mapanatili ang aming espiritual na koneksyon at suportahan ang bawat isa. Bukod sa Bible study, isa pang paraan para maiwasan ang homesickness ay ang bonding. Madalas kaming naglalakbay sa mga malls o iba pang lugar dito sa Thailand. Ang mga mall dito ay puno ng mga bagong bagay na pwedeng makita at matry, kaya't madalas kaming mag-bonding habang nag-i-explore ng mga local shops, kumakain sa mga food courts at simpleng naglalakad-lakad. At syempre, hindi pwedeng walang food trip. Ang Thailand ay kilala sa mga masasarap na pagkain, kaya't sinisiguro naming matikman ang iba't ibang street food at local delicacies. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagkain, kundi tungkol din sa pagdiskubre ng mga bagong kultura at pagtangkilik sa mga lokal na negosyo. Ang pagiging malayo sa pamilya ay hindi madaling gawin, pero sa pamamagitan ng mga simpleng aktibidad tulad ng Bible study, bonding time at pag-explore ng mga bagong lugar, nakakahanap kami ng saya at suporta mula sa bawat isa. Sana ay naipakita namin sa inyo kung paano namin nilalampasan ang mga pagsubok ng malayo sa pamilya sa isang bagong bansa. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like at mag-comment sa baba. I-share din ninyo ito sa inyong mga kaibigan na interesado sa buhay ng mga foreign teacher dito sa Thailand. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod na video. Paalam at ingat kayo palagi.